Bilang paghahanda sa pagtama ng malakas na lindol at tsunami, isang balikatan exercise ang isinagawa sa Oriental Mindoro at dito ipinakita ang maayos at mabilis na pagresponde sa iba't ibang klase ng emergency. Narito po ang report. Bumberong rumesponde sa sunog. Mga rescuer na nagtulong-tulong sa pagsagip sa mga biktima ng pagguho ng gusali at paglubog ng barko. Aakalain mong totoo, pero ilan lang ito sa mga eksena sa isinagawang balikatan exercises sa Oriental Mindoro. Sa isang senaryo, Tumama ang magnitude 7.1 na lindol sa Calapan City na sinunda naman ng tsunami. Dahil sa lindol, gumuho ang isang gusali sa Calapan Port at lumubog naman ang isang barko dahil sa tsunami. Sa isa pang senaryo, marami ang natrap at nawawala ng gumuho at masunog pa ang bahagi ng Oriental bendoro Provincial Hospital. Ipinamalas ng mga rescue team mula sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection, Pulisya, Military at Karatig bayan ang kanilang mabilis at maayos na pagresponde sa pagsalba sa mga biktima. Ipinakita rin sa pagsasanay ang tamang paghandle sa mga nare-recover na patay at sa mga naghahanap ng mga kamag-anak. Naroon din ang Social Welfare Office para tulungan ng mga pamilya ng biktima. Ayon kay Oriental Mendoro Governor Humerlito Bones Dolor, napakahalaga ng pagsasagawa ng pagsasanay, lalo't sunod-sunod ang mga nangyaring lindol nitong nakaraang buwan. We want to be prepared, kaya yung partnership ng Medical Society ng Oriental Mindoro at saka ng provincial government, pinatibay namin ito para siguraduhin handa at least yung basic strategies, procedures, at kung anong gagawin at the, in the event of nakaredig kami at nakita mo naman yung exercise. Kalawa, ang gusto natin dito, makita din mismo ng responders kung sakaling dumating ito, ano yung aktual na mangyayari. At ang ikatlo, makita yung lapses. Kaya may evaluation pagkatapos. Sinaksihan din ng Office of Civil Defense Mimaropa ang balikatan exercises. Prone sa lindol ang lalawigan dahil maraming fault lines ang matatagpuan dito. Kaya dapat na ihanda ang lahat ng responders sakaling tumama ang malakas na lindol at tsunami. At dito nakita yung one province approach. Bukod yung provincial, bukod yung municipal and city, bukod yung NGOs, bukod yung national government, kung sama-sama kasi at alam ang gagawin. Alam mo yung procedure na sinusunod mas magiging systematic and synchronized. Huling tumaba sa Oriental Mindoro ang magnitude 7.1 na lindol noong November 1994 na nagdulot din ng tsunami. Bukod sa mga nasirang mga bahay, gusali, kalsada tulay, halos 80 ang namatay at halos tatlong daan naman ang sugatan. Dominic Albelor, para sa Bayan.